Yo, good day, what is up mga kapatid? Finally, inireveal na ni Suzuki Philippines ang kanilang bagong motor ngayong twenty twenty-six. Walang iba kundi ang Suzuki Raider one fifty na meron dalawang version. Ang una ay ang Suzuki Raider Pro at ang Suzuki Raider Blade. Official na in-announce ni Suzuki Philippines ang unit na ito noong November eleven, twenty twenty-five. Pero sa paglabas ng bagong unit na ito, naging hati naman ang opinyon ng mga tao regarding sa naging upgrade ng inaabangan ng mga Pilipino na Suzuki Raider one fifty. Ito ang naging komento ng mga netizen na nanggaling sa official page ng Suzuki Philippines. Well, makikita naman natin na pagdating talaga sa looks, eh merong significant changes na nangyari, especially sa Pro version. Pero sabi nga, di ba, beauty is in the eye of the beholder. Ika nga nila. May mga nagsasabi na pumangit yung bagong design ng Suzuki Raider Pro, pero may mga nagsabi naman na ang ganda. Well, in my personal subjective comment, masasabi ko na malaki talaga yung naging changes ng Suzuki Raider Pro when it comes sa kanyang itsura. Kasi kung titingnan mo siya ng naka-side view, masasabi natin na para siyang hinati yung headlight niya. Pero kung titingnan mo naman siya ng nakaharap, maganda pa rin naman ang itsura niya. Mukha yung, yung ilaw niya kasi kinuha doon sa Gixxer. Well, basically, pagdating talaga sa appearance, subjective yan eh. Depende na lang talaga sa tao kung paano na natitingnan yung unit. Pero para sa akin, eh, maganda rin talaga yung overall na naging itsura ng Suzuki Raider, except doon sa headlight, doon sa Pro version. Kasi sa Blade version, na maintain nila yung D N A ng original Raider one fifty. Bagong version ng Raider one fifty, ang magiging common agreement na lang dyan ay yung engine performance na kung titingnan natin based doon sa mga taong nakatesting na nung unit, eh napanatili naman nila yung D N A ng original na Raider one fifty when it comes sa engine performance. Well, bago natin ituloy ang ating usapan, kung bago ka pa lang sa ating channel, ngayon pala nagpapasalamat na ako sa'yo at baka naman pwedeng pasubscribe na rin para maging updated ka sa mga moto news, moto reviews sa ating page. So without further ado, let's go! Naging hati talaga ang opinion ng motorcycle community patungkol sa itsura ng bagong Raider one fifty. Pero ang isang bagay na sigurado ako na magiging pare-pareho ang magiging comment ng nakararaming Pinoy, ito ay ang pagpapanatili ng superb engine performance ng Raider one fifty na sinamahan pa ng bagong features na talaga namang nagbigay lalo ng matinding impact sa mga solid Suzuki Raider fans. Same engine pa din ang ginamit na makina sa bagong Suzuki Raider according sa nakita kong info sa internet simula noong twenty sixteen, ngayon pa rin ang same engine na ginamit nila ngayon sa bagong unit na Suzuki Raider one fifty ngayong twenty twenty-six.
Last time na nagpalit sila ng engine is nung twenty sixteen pa, nung nilabas nila yung Suzuki Raider F I version. Simula nun, hindi pa sila naglagay ng significant changes sa makina. May kasabihan nga diba na if ain't broke, don't fix it. Well, in the context of Suzuki Raider one fifty, masasabi natin na isa pa rin talaga sa paborito ng mga Pilipino ang engine performance ng Suzuki Raider one fifty. Kaya talaga naman na naging patok ito sa mga Pilipino dahil ang Suzuki Raider one fifty, pagdating sa engine performance, talagang masasabi natin na meron siyang bilis at lakas na kayang sumibak ng mga motor sa segment na ito. According sa blog ni Kapwa, during the pilot testing of the unit, makikita natin yung ganda ng performance ng bagong Suzuki Raider. And even si Kapwa, based sa first-hand experience niya sa unit, siya na rin talaga yung nagsabi na kahit nag-iba yung itsura ng bagong Raider one fifty, nandun pa din yung D N A ng Raider sa engine performance niya. So tingnan natin yung video clip ni Kapwa sa pilot testing ng unit.
Same power, sarap. Mas magugustuhan nyo to sa racetrack. Yung dating malakas na Raider, mas dinagdagan nila ng control ngayon. Kasi mas kontrolado mo na yung lakas ng makina ngayon eh. Pero ang tining pa rin ng makina, grabe. Grabe. Ganun pa rin. Same D N A pa rin naman siya. Wala pa rin pinagbago. Alright, eto. Yung Raider Blade. Almost same lang talaga siya. Nandun pa rin naman yung D N A nung pinakang Raider natin. Minahal dati. Pero ito kasi, ayan o, ito yung pinaka major na nagbago. Itong batok na to. Kapal ng batok niya oh. Tapos ito, wala siyang lock. Meron siyang compartment dyan. Pero hindi ka pwede maglagay ng mga O R C R kasi wala siyang lock. Binuksan mo siya. Ayos pa rin, malakas pa rin. Lakas pa rin tumayo.
Ngayon, ano-ano ba yung mga naidagdag sa bagong version ng Raider one fifty? Una, nilagyan nila nito ng S C A S o ng Slipper Clutch Assist System. Nilagyan din nila ng A B S ang Pro version at naglagay din sila ng digital instrument panel sa parehong version na pwedeng may connect ang cellphone via Bluetooth. Pagdating naman sa ilaw, dito sila nagkaroon ng malaking difference sa dalawang version. Dahil ang Blade version na natili yung original image ng pagiging Suzuki Raider. Samantalang sa Pro version naman, medyo nahahawig na sa Gixxer yung headlight niya. Kaya medyo nadismaya yung mga community pagdating sa design ng Suzuki Raider Pro. Doon sila nakapagbigay ng mga comment na hindi maganda dahil lang doon sa headlight na nilagay sa Pro version. Pero meron namang magandang dahilan ng Suzuki kung bakit ganon ang nilagay nila. Ito ay ang mas pinalakas na buga ng ilaw doon sa headlight na inilagay sa Pro version. Mas malakas ang buga ng ilaw nito kahit na stock lang siya. Nagdagdag din sila ng maliit na storage box sa bagong unit. Sa Pro version, nilagyan nila ito ng U S B in port para sa charger ng cellphone. Kaso maliit lang talaga siya, hindi ka pwedeng maglagay din ng mga mahalagang gamit kasi nga uh, pwede siyang makuha kasi wala siyang lock. Sa Pro version, nakakilis na ito, at sa Blade version naman, a traditional key yung gamit pa rin. Pagdating naman sa kanilang presyo, ang Suzuki Raider Blade version ay may S R P na one hundred thirty thousand pesos at ang Suzuki Raider Pro version naman ay may S R P na one hundred forty-six thousand four hundred pesos. Now, masasabi pa din ba natin na mananatili ang reputasyon ni Suzuki Raider one fifty bilang Underbone King kung ang pagbabasehan natin ay ang mga unit na nasa same category niya? Makikita natin si Honda na merong inilabas na Honda Winner X na ang S R P lang niya ay one hundred thirty-one thousand nine hundred pesos at ito ay A B S version na. Na kung titingnan din natin, eh meron din talagang ibubuga pagdating sa larangan ng performance. Siyempre, nandyan din si Yamaha Sniper one five five na may S R P na one hundred forty-five thousand nine hundred pesos para sa R version. And take note, itong unit na to ni Yamaha ay merong V V A na isa sa pinagmamalaking technology ni Yamaha na wala sa kanyang mga competitor. At ayon din sa mga sources, merong lumalabas sa balita na baka later this year or earlier than twenty twenty-six ay maglabas din ng bagong unit si Yamaha Exciter. May mga kumakalat na picture sa ibang bansa na tinetesting na yung bagong unit ni Yamaha. So malay natin, baka later than twenty twenty-five maglabas si Yamaha. Nandito rin syempre si Kawasaki Modenas na wala pang official date release sa Pinas, na mataas din naman ang expectation ng mga tao na darating ito sa Pilipinas. Ikaw, sa tingin mo, base sa price to performance ratio, sino sa mga ito ang magiging bagong Underbone King sa darating na twenty twenty-six? Gusto ko marinig ang opinion mo sa ating comment section. Base sa iyong observation, sulit ba ang upgrade ng bagong Suzuki Raider compare sa mga direct competitor nito? Pag-usapan natin yan sa comment section, at kung umabot ka sa part na to ng ating video, maraming maraming salamat sa panonood. I do really appreciate it, kapatid. So maraming salamat, ride safe always, and God bless us all.